Hi! Ito po si Dyosa Pockoh. At dito sa Facebook, ang motto ko ay walang basagan ng trip. Kaya kung trip mong mag-live ng mag-live lahat ng ginagawa mo sa buhay, kahit walang viewers, okay lamang yon. Hindi natin babasagin yon. Kung trip mong mag-post ng mag-post, kahit wala namang nagla-like, kahit isa lang naman ang nagko-comment, tapos pagtingin ko, ikaw din pala yon, walang problema. Kahit magpakita ka ng cleavage, ipakita mo ang puwet mo, ipakita mo ang sugat mo nung naaksidente ka, sasakyan natin yan. Dahil nga, walang basagan ng trip. Pero dito sa Facebook, may mga ilan-ilang mga eksena na nagpapataas ng aking kilay, minsan napapailing. Pero dahil sa salitang walang basagan ng trip, hinahayaan ko na lang. Pero may sasabihin ako na opinion ko lang naman. Pero malay nyo, makatulong o makapagpatama. Pero kung tingin nyo ay mali, oh, okay, fine. Opinion ko lang naman ito eh. Number one na aking napapansin na parang mali ay yung pagko-comment ng amen. Dahil sa aking palagay o opinion, ang amen ay salitang sagrado na hindi ginagamit dapat sa mga joke. Kunyari, may nakikita akong post na, uy, laro tayo ng Mobile Legend. Ayun. Tapos, i-comment, amen. Parang tingin ko ha, mali iyon. Pwede naman tayo mag-comment ng amen kung ang post ng ating kaibigan ay tungkol sa mga blessings na natatanggap niya. Pero kung walang katuturan, parang feeling ko mali yung comment na amen. Tapos yung mga nagla-like doon sa mga type, amen, if you love Jesus, type amen, kung gusto mong yumaman. Parang mali dahil ang pagyaman naman hindi naman sa pagta-type ng amen. Oo, dapat nagpupursige tayo. Oo, kung mahal natin ang Diyos, hindi naman iyon sa pagta-type ng amen para maipakita mahal natin ang Diyos. Ang pagpapakita na mahal natin ang Diyos, yung nagpapatawad tayo, tumutulong tayo sa kapwa, and etc. So dapat yung amen, gamitin natin sa tama, hindi sa mga walang katuturan. Okay? Number 2. <clears throat> Ito yung mga post ng post ng mga may kaaway sila. Parang feeling ko mali dahil it reflects our personality. Oh, English! Siguro may tama din naman para hindi ka kinakaya-kaya ng tao, ganun. Pero yung mga nagpo-post ng mga, kunyari may galit sa kaibigan, sa kapitbahay, sa mga jowa nila, sa mga asawa, ipinopost sa Facebook, parang feeling ko mali dahil halimbawa kayong dalawang mag-asawa, nag-aaway kayo, tapos ipopost mo pa sa Facebook yung kung ano-ano sasabihin mo sa asawa mo, tapos kinabukasan, okay na kayo, o hindi ka nakakahiya yung mga sinabi mo, tapos pag napagchismisan pa kayo, magagalit kayo. Tapos pag may nagpo-post ka ng mga problema ninyo, ng away ninyo, syempre malay mo may mga Kaaway kayo o kaibigan na tuwang-tuwa sa nangyayari sa inyo. O diga, parang hindi maganda iyon. O kunyari, pinariringgan mo yung kaibigan mo, katrabaho mo, kapitbahay mo. Tapos kung ano na sinasabi mo. Eh bakit hindi mo pa diretsahin, kausapin, o sabihin sa kanya, malay mo yung pinariringgan mo, eh hindi pala, ano, naka-unfollow ka pala, eh di hindi niya mababasa yung ano, yung message mo o yung pagpaparinig mo. Parinig ka ng parinig, hindi naman niya nababasa, eh di kawawa ka naman, ang haba ng post mo tapos hindi naman niya pala narinig. Pero sa bagay ha, may punto kayo dito, na okay lang naman na ilabas mo yung galit, ilabas mo yung gamit, pero sana magpakita ka na lang ng, ano, o di kaya mag-post ka na lang ng something quote o mga matatalinhagang salita. Tatlo, na parang feeling ko lang ha, feeling ko hindi okay. Yung kunyari, namatayan kayo ng kamag-anak, kapamilya, okay lang naman na i-post niyo yung kabaong or yung kaganapan. Pero minsan, may nakikita ko sa Facebook, pati yung patay, pinipicturan. Siguro kung may nag-request na kapamilya, na picturan kung anong hitsura ng namatay, siguro pwede niyo namang i-PM na lang. Pero yung i-public photos pa, tapos i-upload na parang marami ang makakakita, parang feeling ko, mali. Pang-apat, dito sa Pilipinas, talagang may mga big deal talaga. Kunyari, nagsuot ka ng two-piece, swimsuit, nagpakita ka ng cleavage, dito talaga napapansin talaga iyon. Pero may mga ngilan-ngila na kung makapag-post naman, aminin na natin, parang nangaakit talaga kayo. O parang hindi nyo na ipinapakita ang ano, ang pagiging dalagang Pilipina, masyado na kayong wild. Okay lang naman iyon, kung iyon talaga ang trip ninyo eh. Pero, pag nabastos kayo, huwag na kayo magalit, dahil ginusto nyo naman yun eh. Halos ipakita nyo na yung buong katawan nyo, kaluluwa ninyo, tapos magpo-post kayo ng respeto, hello! Parang no, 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 iyon. Okay lang naman talaga kung mag-post ka ng mga naka-swimsuit, naka-two-piece, eh, di talaga namang mainit. Pero may mga ano, seduction, o yung mga seduction, okay lamang yun. Pero pag nabastos kayo, i-accept nyo na. O dahil nasa sa inyo din naman eh. Isa pa itong mga lalaking ito. Itong mga lalaking ito, post ng post ng mga naka-brief, kita ang katawan. Tapos pag tinext ko naman na, o piniem na, hoy, ano, chorba tayo. Ayaw pala, hello! Pakita kayo ng pakita, pinapatakam nyo kami mga bakla. Bakit ayaw-ayaw pa kayo? Papakipakita niyo, tapos hindi rin naman pala matitikman. Anong klase kayo mga tao? Ito ang panglima at panghuli. Dahil sa ayaw ko kayo nakikita nalulungkot o nagagalit, minsan may mga nagpo-post na pinapatulan ninyo. Oo, dapat hindi niyo pinapatulan yung mga basher o yung mga mapang-asar. O, kunyari, nilindol ang lugar na ito, ganyan. Tapos may magpo-post na, buti nga sa inyo, ano, dahil kayo ay mga masasamang tao, ganyan-ganyan. Siyempre magre-react kayo. O di kaya, may isang pangit na lalaki magpo-post na, oh, yung lugar nyo, ganyan-ganyan, mga mukhang katulong, ganyan-ganyan, buti na lang kami dito sa Amerika, oo, ganyan-ganyan. O, buti na lang hindi na ako Pilipino ngayon. O di kaya yung, oh, yung lugar ninyo, kaya kayo binabagyo, nilulindol, dahil mga makakasalanan kayo. Alam nyo, sa totoo lamang, Mga mapang-asar lamang ang mga iyon. So dahil ayoko kayong nagagalit, o dapat huwag niyo nang pansinin ang mga iyon dahil alam niyo ang mga iyon, tuwang-tuwa ang mga iyon kapag nakukuha yung atensyon ninyo. Natural lang naman talaga na nakakagalit naman talaga, diba? Nakakagalit naman talaga. Pero alam ninyo, kapag nakuha naman ang galit ninyo nila, hindi naman nila kayo papansinin, eh, masayang masaya pa sila dahil nakuha nila ang atensyon ninyo, ang galit ninyo. O tingnan ninyo ako, kakaunti na ang basher ko dahil hindi ko sila pinapansin. No? Kahit ano sabihin nila sa akin, dead ma. Kaya dapat yung mga ganong mga post ng tao, although nakaka-react naman talaga, huwag niyo na pong patulan dahil inaasar lamang nila kayo. So para hindi na kayo magalit, ayun, huwag niyo nang patulan. Ayan po mga kaibigan, yun naman po ay opinion ko lamang base sa aking paniniwala. Kung sa palagay ninyo ay mali, kung sa palagay ninyo ay tama, eh, walang basagan ng trip, ha? Bye! Ito po si Dyosa Pockoh nagsasabing, I love you all. Mwah.